Hello, hello subscriber. It's our day three hundred forty-four and today is September thirteen and it's Wednesday. Ayan, dito na naman tayo sa ating construction site dito sa Bonggaville Private Resort. Siyempre dito yan sa South Spring Villas, Bukal, Calamba, Laguna. Ayan, kahapon di kami nakapag, um, uh, gawa. So, na-skip natin yung one day. Pero actually may gawa si tatay lang. Pero the rest, uh, nag-day off muna sila lahat. So may iba pang nakapag-extend pa ng day off itong ating bago. Kasi ito na rin yung dinala ni architect kanina, yung ating bagong welder. Siya yung gagawa ng ating mga double deck na higaan. So may, may magpo-focus na doon. Ayan, may gagawa niya yan si Makmak. Ayan, sana eh maasahan natin sa tibay ng kanyang welding. Ayan. Nakagabi yata din may celebration yata din sila kaya medyo nakainom-inom na konti sila. Ayan, ito naman si tatay oh. Nakaakyat na naman doon sa taas at naglilihan na naman ng mga uh, bagong frame natin doon sa ating view deck. Ayan. Tapos ito yung syempre yung ating passage. Kasi Boss Jeff wala pa, di pa dumarating, may binili lang yata. Ayan. Ang ating passage. Sana konting-konting panahon na lang at matapos na sana tayo. Ayan, pasok na tayo sa loob. Ayan. Mm-hmm. Ito yung ating caretaker room na hindi naman namin kukunan ng caretaker. Baka gawin ko tong office kung sakali. Dito. Lagyan ko lang dyan ng mga sliding na parang takip sa kusina. Saka stock dito yung parang storage. Tapos lagyan kong harang. O di may office-office na ako dito. Ayan, di ba't may harang din dito para may separate na daanan, di ba? Ayan. So ito yung ating, ito pala may mga in-order na ng kahoy. Ito yata yung gagawin ano, sa cabinet, yung marine wood. Ayan. So ayan, ah, tuloy-tuloy lang yung kanilang pag-ano, ah, pagkakabit ng mga tubular para gawing formworks dun sa ating nosing ng pool. So medyo malawak-lawak na yung nasasakop natin. Tapos ito medyo sinet up na namin kanina yung nagtansi na kami para dun sa ano, linya kung gaano kataas dito. Yan, may tansi kami nilagay dyan. Ayan yung tansi. Ayan. Para malaman kung gaano kataas yung kakalabasan namin ng skimmer.
Ayan. Medyo pinakamataas-taas na position na rin yan. Tapos medyo malalim siya kasi nga gusto ko matakpan din to ng pebbles, pero may ilalagay ako dito na parang uh, lanera na kung saan ilalagay yung pebbles para matak matakpan siya. Ayan, may mga tansi-tansi na kami. Para magawa na namin to ng formworks din. Tapos yung, yung ano na lang, yung piping na lang para sa electrical na ikakabit. Baka kami na ni Boss Jeff ang magkabit nun. Pero iba nalagyan na. Yun. Pero yung loob nito, yung nga pinapatiktik ko itong loob, yan. Ito, ito. Kasi nga baka umapaw yung tubig dito, eh pinapatiktik ko to para ma-waterproofing. Saka namin sasabay sa pagbuhos ng pebbles para sigurado hindi lalabas yung tubig. Yan, kailangan talagang, ano kasi kung silica sand lang yan, tatagos, sisip-sip ng tubig yan eh. So, pinatanggal ko na muna din, tapos yung uh, waterproofing. Yan, para buo. Yan, pwede tayo sumawa dito. Ito yung sa ating ano. Yan, dapat masiksikan to kasi ito na yung pinakaharapan niya. Tinanggalan namin, actually pinutol namin talaga yung actual na ano, binawasan namin kasi nga kung hindi namin mabawasan, lalagpas dito, eh pangit nga masyado tignan, naka, nakakakain ng space doon, baka makapate doon. So nagsakripisyo kami, pinutulan namin yung skimmer, kasi papasok lang namin, i-seal lang namin ng waterproofing to. Ayan. At saka mataas na yung level natin kasi kung dito yung tiles, uh, mangyayari pwede na dito yung tubig ko. So mataas pa rin siya pero pwede ko naman lagyan ng harang dito para tumaas din yung level ng ating skimmer. Merong ilalagay ako dito ng mga plastic, ayun yung polycarbonate, ilagay ko siya dito para maging mataas yung sasa, ano, sipsip ng tubig doon. Ayan siya. Oh, ito na yung tinitiktik ni Tatang, oh. Yan. Para iwa-waterproofing namin to kasi nga sisipsip ng tubig to pagka umapaw dito yung tubig, umabot dito, sumisipsip tong ibabaw. So ito kailangan malinis para ma-waterproofing sa kalagyan ng nosing para ano, hindi na siya makasipsip ng tubig. Ayan. Baka talsikan tayo.
Basta natin sili na tayo.
So yung bibili ko pala dapat dito manipis na manipis, no?
Apo, um,
Pa kasi kakain ng ano, liliit, ninipis yung ating pebbles natin. Ayan.
para lapis.
Ito, oh. Pero uulitin na lang natin dito yung mga water. Pero ito na waterproofing to, ayan, may ganyan malinis. Ito lang hindi, oh. So dapat waterproofing din to.
Ato na muna. Buhat natin.
Yan, tapos ito rin may water po, ano rin, nosing dito. Yan. Tapos dito, yon, meron din nosing dito para kahit paano mag-i-effect na pababa yung water. So biglang tataas din ng level dito, ibig sabihin.
Ito ba? Ya, ayun. Kaya ba na ito kahit dito? Tayo. Di ba? Yung labas ko. Pinagpa ko ng ano. Uno o ano lang? Media.
Kaso pag tumaas siya dito, magbabago. Ito yung nosing level eh. Kung ito yung nosing level, hanggang dito to, tataas talaga yung pool, yung sampahan ng tubig. Medyo, kaso yung problema, hindi kami nakapag-waterproofing doon sa loob. Eh, tataas yung tubig dito. So, baka nipisan namin to siguro dito. Ano kaya gagawin namin? Ito pala problema dito. Alam bigla ako mag-iitabas dito. Mamo, so kung sakali pala, may nosing tayo dito, di ba? So, ibig sabihin, tataas pala talaga yung water level dito.
Tapos tayo.
So, kung tataas siya, ibig sabihin, tatamaan talaga yung silica na yun, no? Magkakatubig. Hindi naman kayo sisip-sip yun?
Hindi yan eh. Lalagyan natin nanan, bago natin maglagay tayo dyan, i-waterproofing muna.
Kaya ang uh, iniisip ko dyan, sir, parang wala siyang notice.
Ah, walang nosing?
Oo, para yung ano niya, dito na lang.
Ito lang, ma- ano lang. Ah, kaya kung walang no, may silang na nosing, pero ma, ano, eh.
Kaya,
Kasi magiging magpapatong pa rin tayo dito, di ba?
Pero manipis na lang, i-ano natin dyan.
Eh, di ba pag manipis ka, sabi nyo, tumutuklap, alam niyo naman, pag manipis.
Hindi na lang siguro, sir, pag ano, kasi
kaya,
Ay, ayoko pagsisihan. <laughs> Kasi doon sa kinabit nilang silica, nagsisisi ako doon sa manipis eh.
kaya
Dito ayoko, pag, ayoko pagsisihan. Parang di maganda.
Ano din natin dyan?
mga uno pulgada.
Unless ano, mag-uuka talaga tayo dito ulit, pero sayang na, magdagdag na naman. Pero mangyayari, isi-secure lang natin yung waterproofing doon.
Sisira na naman yung tiles dyan.
Yun nga lang, may silik... Hindi, dapat mapalitan sana ng tiles yun. Kaya lang, di ba? Paano kaya yun?
Papalitan talaga ng tiles eh.
Oo, matata- dapat taasan yun, no? Eh kaso naka, nakakabit na kayo ng ano eh. To follow?
Hmm, baka ba, ba wala siya pagka nangat natin.
Hindi, pag, hindi, pag, buso muna tayo saka tayo magbawas sa ilalim? O ano? Kaya magandang gawin.
May bago natin.
Oh, ayan, so mangyayari, gagawin namin, magkakayod lang kami ng konti dito, tapos medyo malalim yung gitna para kumapit lang yung ang mga pebbles. Tapos, maglalagay lang kami ng asing manipis lang na nosing, mga di uno lang, para matakpan lang yung pinaka-tiles niya. Mag magbuo lang. Hindi pa masyadong ano yung di uno? Baka mabarag, hindi naman. Ay, may ano naman tayo lalagay. Kasi pag wala namang nosing na konti, hindi maano yung tiles eh, na matatakpan. Dapat matakpan eh, no? May tago natin. Ayun, sana maganda kalabasan. Oo. Siguro lagyan namin ng alambre o ano, yung, yung aming mesh para kahit paano kumapit yung nosing. Ayan. Uhog, uhog yan ah, uhog na. Ay, nilalagyan ng ano, parang uhog lang.
Milk.
Sanay na sanay magpahid, oh.
Yeah. <laughs>
Na iba, iba na imagine ko.
Kawawa.
Sanay na sanay. Parang pagkatatapos lang ang dating eh.
Nako po.
Katatapos lang suminga. Suminga, tapos pinapahid yung sininga. Ayan. Para kayo, para kayo nag-i-ebs dyan, oh.
Lagyan mo na rin ito.
Yung itsura.
Lagyan mo, lagyan mo, lagyan mo muna isa.
Ay, may la-, malalim pala yung doon, ano?
Dudo, kailangan lang matambakan din yan eh.
Oo, kasi baka, baka magkaroon ng ano dyan.
Hmm. Isa.
Bumuho.
Dudo.
Yan, sinisigurado na nila yung walang leak kasi yan yung unang contractor namin. Yan yung unang-unang lumilik. Hindi nila nilagyan ng si ano, Neltex na cement.
Ang daming Neltex yung in-order nila una.
Oo, sa dami ng Neltex, hindi nilagyan.
Puro pa rin tagas.
Alam na.
Puro pa rin tagas.
<laughs>
Wala rin.
Ilang ano yung nakita ko pa, isang plastic yung dinala nilang Neltex eh.
Ano nga?
Talaga, may uwing Neltex ba?
Hindi, yung galing hardware ata.
Ah.
Oo.
Oo nga, yung bumili, no?
Hmm. Tama yun.
Nalagyan mo na yon?
Hmm, hmm, hmm.
Ay, ano to?
Ano, nalagyan ko nga. Siyempre, tinulungan, tinulungan kita.
Tingnan mo muna.
Adjust na to.
Di ba na yung sigurado, kailangan kapit na kapit, no? Pagkatusok, talagang baon, nakakapit. Oh, yan, no?
Sige, pre.
Ba't may tsinelas ng babae dito? Ba, ba yung tsinelas yun?
Sa pila sapatos ko.
Sapin ba yun? Baka yung chicks ni Butoy yan eh. Nadala dito yung chicks ni Butoy eh. Ayan, oh, nilibel na siya.
I-level mo pare.
Ayan, at least mataas na.
Level mo. Hindi level, level bar.
Kasi taas na siya sa kabila.
Iba ang pukpul lang natin ito kasi kunti lang kasi kumapit eh. May
Lagyan natin pagka na ano, bukas, lagyan natin bukas.
Sino magpapalaman dyan? Sino magpapalaman dito? Kayo?
Hmm.
Mama.
Pupurmahan na lang to sir na ano.
O unahin nyo yung loob tapos sa waterproofing natin ng konti muna. Bago yung pinakalabas. Para sure na sure.
Hmm.
Para sigurado.
Oo, naku, mahirap na. Hmm. O di yung frame niya, ibig sabihin pala, mapuputol yung frame niya pag pinasok natin, kala, pa, pa yun na lang yung frame niya, no?
Ah.
Kasi natabunan na to ng konti, eh, no? Pero lagyan mo na spacing dito pag ano na, sa loob.
Hmm.
Yung ganito, may parang butas siya na abang.
Ah, para sa ano.
Oo, para kahit paano, di ba?
Hmm.
Ay, yung nga pala, may ilaw pa. Paano kaya yun? Basta bahala ka na.
Puputulin na natin dito konti.
Oo.
Bali, angat natin nosing dito ng bahagya. Parang magkakaroon pa siya ng isang ano dito sir na ano, sa bakante pa.
O basta, basta yung ilaw dito pa rin, ha?
Hmm.
O, ayan, kasi yung may ano. Pantay ba siya? Ayan, o, di ba? Mas malinis siyang tignan. Hmm. O, nakalibel pa siya. Parang mas ano dito, malaki yung spacing dito kaysa doon sa kabila. Doon, oh.
Yung sa pinulungan mo o hindi?
O, mas maano kasi dito, mas maano yung gawa ng pool, mas malawak yung, makapal yung ano, labi niya. Tawag dito?
Yung
Tingnan mo doon, pare, mas makapal oh, kaysa doon sa kabila.
Yung sa tansi sir o sa ano?
Sa tansi, yung spacing ng mula sa tansi, yan, dyan. Tingnan mo doon sa kabila, hindi pa ano. Kung level yan, ibig sabihin, malalim dito. Malaki, konti lang.
point five.
point five lang diferensya?
Ah.
O, sige, pwede na siguro yun. Hindi na halata.
Ano to dito eh? Ah, two point five tapos yung doon, three.
Basta maliit lang diferensya, ha? O, sige.
Ah, maliit lang.
O, ayan. Tignan natin dito. O, pero ito, hindi ko talaga nakalkula ng una kung paano. Pero yun na lang ang plano namin. Magkakaroon pa rin ng nosing na konti lang. As in, konti lang. Para matakpan lang yung tiles, hindi siya na, ano, nasa loob siya ng nosing. Hindi masyado kita. Ayan, yung, yung si Boss Jeff pala yun, nag, uh, pina-deposit ko ng cheque. Yung sulat ko daw, hindi maintindihan yung number. Nagmukha daw, imbis na twenty twenty-three, naging ten twenty-three daw. Hindi na lang kinonsider. Eh, same bank, same owner lang naman yung nag, ano, cheque ko din naman yun. Ewan ko ba? Masyado mahigpit ang bangko. Ayan, pabalik na si Jeff at siya na pagsusulatin ko. Kasi yung sulat ko, sulat doktor eh.
Ayan. Tapos kanina ito yung ginawa namin ni Boss Jeff. Kami na nag, ano, nag-init nito. Nag, nagdikit-dikit. So next project namin dalawa ni Boss Jeff, mag ano, yung pump room na sana talaga. Dahil ito na yung pinag-, pinag-eksperimentuhan namin. First time namin mag-init saka magdugtong ng mga P P R. Mukhang enjoy naman siya, para ka naglalaro lang. So ayan, tutuloy-tuloy na namin yan. Yan, di natin ito si tatay. Oh, nasa buwis buhay na naman siya dito. Tapos yung bagong ang welder, uh, as in purely welding lang talaga yung ano niya, yung expertise niya. Pero more on mga beam yung ginagawa daw niya. So kailangan natin i-assist yung sa design ng mga beds natin. Kasi importante na naman sa akin matibay yung pagka-weld. Kasi yung design naman, design ko rin naman na masusunod din. So yun nga lang, kailangan pulido. Parang gumagawa siya talaga ng beam, ganon. Ah, ito na pala si Boss Jeff, oh. Dumating na. Hahabol daw siya kasi yung bangko hanggang five thirty daw pwede. So sige, habol natin kasi kailangan namin, wala na kaming budget. Wala na kaming pampaikot. O ayan, yun na muna yung update natin. Ito yung karaoke wall naman pala namin. Ito yung unang gagawin namin ng welder. Ito, tinuro ko sa kanya yung mga gagawin. Assist ko na lang daw siya bukas. Yun nga yung may lifter dito. Na ito yung gagamitin kong pang, ano, pang pulley. Ayan, naiikot siya. Ayan, naiikot siya. Tapos ito yung pinaka, uh, kakabitan ng ano. Ayan. Tapos sa baba yung motor niya, yun, may design akong ganon. Bali, ang design ko parang four pu-, apat na pulley ang, ang dating niya. Pero mga piping ang gagamitin ko. Sana mag-work siya at gumaan yung T V. Kasi kung one, single pulley lang gagawin ko, mabigat yung T V saka yung bakal, yung frame. So mahirapan yung ating motor. Pero kung naka four pulley siya, ang laki ng igagaan niya times two. So parang eight na level yung nadagdag ang bubuhat sa kanya. Oo, yun si Boss Jet. Oh. Ayun, so hanggang dito lang yung ating video. Medyo maiksi lang. At yung ating, ito pala yung ating barracks ay binabaha kasi ulan ng ulan, no? Baha yung loob. Ayan. Yung binabaha, oh. Tapos ayan yung mga palaka, naririnig ko na naman yung mga palaka dito. Nagde-date na naman sila. Ayan, so hanggang dito lang yung ating video. Sa mga hindi pa nagsasubscribe dyan, baka naman. At syempre, huwag niyong kalimutan i-click yung notification bell para ma-update kayo sa aming channel. Lalong-lalo na masubaybayan niyo ang aming construction ng resort. Dito yan sa South Spring Villas, Bukal, Calamba, Laguna, ang Bonggaville Private Resort. Hanggang dito na lang. Bye-bye!
Tingnan mo, mali oh. Mali daw.
Ay, mali yung date, oh. O, sige na, magpakita na yung ating cheque.
Hmm.
Bye-bye! Bye-bye!